Mga kabayan, ngayong araw nga pala ang schedule ng follow-up check-up ni Boy Tangkad, ang aming kasamahan. At ngayong araw nga ay ito, araw ng Biyernes ngayon. Kikita nyo naman, walang kaingay-ingay dahil pag Biyernes dito ay rest day. Kaya yan, nandito nga pala kami sa tabi ng masjid. Yan. So, ngayong araw ay pupuntahan natin si Tangkad dahil dalhin natin siya sa hospital para ma-check up ng kanyang doktor dahil mula nung na-discharge ay hindi pa nakikita ng kanyang doktor. At dito nga tayo sa malapit sa kanila. Ayan. At pagkatapos niyan ay bibili tayo ng gamot niya dahil naubos na. At dito na tayo sa kanyang inuupahang bahay. Ayun, makikita nyo yung yan. Nagpakalbo na si Tangkad. At kita nyo na yung paa niya na naoperahan. At makikita natin mamaya ang kung paano naoperahan, kung ano yung style ng opera nila dito sa Saudi. Ayan, no? Talagang paika-ika na. Yan. At kabayan, wala nga pala siyang doktor ngayon sa pagpunta namin sa hospital dahil nakailang balik na kami, eh, puro nasa operating room yung kanyang doktor. Kaya siguro babalik kami sa mga ilang ibang araw na lang. Tatanong namin kung anong oras ang dating ng doktor. At dito nga yung kanyang pinag-operahan ito dito po sa Al Jidani, sa Gulil, dito sa Jeddah, Saudi Arabia. At ayun, at bumaba nga siya dahil susubukan namin kung meron. Pero sabi ko nga, wala siyang doktor. Kaya ayun, umuwi na lang kami. Babalik na lang kami kaya kinabukasan para ibalik si Tangkad dahil kumikirot ng kumikirot ang kanyang paa. Ayan, kita nyo naman, oh, yung mukha niya. Oh, yun. Laypi-laypi na si Tangkad. Yan. Yan nga pala ay taga Nepal. So kinabukasan nga ay bumalik kami at dito na kami sa dressing room dahil bawal mag-video. At umalis yung nurse. Kaya yan, binidyo ko at makikita niyo, ipakita ko sa inyo. Yun. Uy. Oh, yun yung tahi. Yan. Yan, mga kabayan, may bakal sa loob, may stainless na nilagay sa loob. Ayan. Uy, nakakatakot, ang hirap ma-hospital dito sa Saudi. Kaya ingat-ingat tayo, mga kabayan, mga nandito sa Saudi dahil napakahirap ma-hospital. Ayan, tingnan nyo. Natambay siya, eh, gutom ang pamilya.